I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sigurado, ito nga ang ating couple na sila Donny at Belle ay sobrang miss na nga talaga ang isa't isa. Dahil nalalabsik na nga raw ayon pa sa mga bula dahil na nga rin sa bawat upload nila sa kani-kanilang mga social media account. Kagaya na lamang ng mga pagpuso nga nila sa bawat post nga ng isa't isa. Narito nga guys na kung saan itong ating Belle naman ang pumuso nga sa bawat larawan na pinost sa social media ng ating Donny Pangilinan. Ito naman guys ang kapopost lang sa social media ng ating Donny na meron ngang caption na malamig na kung saan ay nagpuso nga agad dito itong kanyang pink. Talagang umagaw pansin na nga rin dahil na nga itong ating couple ay konting-konti na nga lang daw ay hindi na magiging L D R dahil malapit na nga raw umuwi itong ating Donny Pangilinan dahil sa susunod na taong twenty twenty-five ay sunod-sunod na naman ang kanilang mga projects at events na pupuntahan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.